Dito tayo sa isang ano beach sa Masao. Mati Oriental pa rin. Ayun o. Ang dami, medyo, medyo mataas. Masao Beach. May bangka sila oh. For sale. Joke lang. Ano, kung sino gusto pumunta rito.
Okay na. Pakadira mo kanan.
Ayun. Ito yung ano. Dagdag develop sila sa Masao. Ayun oh. May parking. Okay din. Sa loob lang ng compound. Ah, ma asa pool man na. Davao de Oro. Dito sa Mati. Ito ang Mati Baywalk. Mati City Baywalk. Uh,
Pagtanaw niya, nagkadress mo na mo ba? Nag-iinit siya sunod dito sa sakyanan pa. Nagpa-picture ta ang mga nanonood. Ano to si wala pa ninood.
ayun. Ito nakarating dito sa Mati City. Ayan. Samantalahin natin. Guide tayo dito. Mga first timer. Sa mga ano, teachers. Ang plaza nila. I love Mati. Ayun. Dati mapanood ko lang, ngayon kitang-kita ko na. Ano? Plaza nila. Ayan ang plaza ng Mati. Plaza ng Mati. Pa, asa? Exit na rin? Nangi. Umuulan. Uwi na kami. Ayun. Ito yung Mati. Ayun, oh. I love Mati. Yun. Karating na ako dito. Mati. Ayun. Pare, siguro. Ayun.
Exit kami, exit. Exit na. nineteen seventy-nine, ipanadahan pa to dito sa Mati. Ang galing. Tagal na pala nito. Market ng Mati. Tingnan natin. Market dito. Yun oh. Silupin. Bili ng silupin. Kasi maulan. Turang Davao de Oro sa Mati. May mga mal-